So, hello guys, uh, good morning. Uh, good morning sa lahat ng mga subscribers natin. So, yung content natin ngayon guys, uh, maglaba tayo ng sapatos. So, kahapon, uh, binabad ko to kagabi sa magdamag. Binabad ko siya sa liquid. Uh, itong mga sapatos ko guys, uh, nabili ko to second hand lang. Itong isa, Skechers ito. Pero ano lang to guys, uh, mura lang siya. Ginawa ko, labahan ko muna bago natin gamitin. So, samahan niyo ko guys. Sa mga hindi pa nakapag-subscribe sa channel ko, uh, sana masubscribe ninyo yung Sali Faustino. Gusto ko rin ma-monetize yung channel ko guys. So, paki-like, share, and subscribe lang at pa, ano lang din guys, uh, pa-comments lang din ako. <laughs> So, maraming thank you sa inyo. And yeah, start na tayo maglaba. Ito guys, ah, ginamit, ginagamit ko to sa practicum ko noon. Sa trabaho ko ginagamit ko tong sapatos na to. So, ang size ng paa ko, ah, sobrang laki, nine and a half. Ayan. So guys, no, ah, nag-farewell na yung pinasukan kong trabaho.
Ah, ibig sabihin ng farewell, ah, tapos na, kumbaga yung ano namin guys, yung pinasukan ko, nabenta na sa iba. So, ano tayo ngayon? Lagyan natin siya ng, dito ko nilagay yung liquid na sabon. Natapon doon eh, kaya marami to. Natapon. Maganda gamitin pag malinis yung sapatos. Ito naman sa loob. Oh, that's good. Yeah, yeah. Saan punta?
Tapong basura.
Okay. Mag-ingat ka at damit na makapal yung jacket. Pero sana dad yung luma na lang mo na ginamit mo.
Eh, try ko lang kung ano, talagang dala ko hindi.
So, yan, lagay natin dito. So guys, shout out natin yung mga bagong subscribers natin. Uh, shout out natin si John Rojas from Mexico sa mga subscribers natin. Uh, many many thank you, uh, Mister Rojas. So siya ay from Mexico. So itong sapatos ko guys, uh, komportable kasi akong gamitin eh, kaya ma-, marami akong mga lumang sapatos doon, pero ito yung madalas kong ginagamit kasi malaki siya, tsaka malambot. Ah, nabili ko lang to ng twenty dollars doon sa Goodwill kasi merong Goodwill dito. Ah, second hand siya pero ang ganda pa. Tumatagal pa naman siya. So kagigising ko lang guys. <laughs> Hindi pa ako nag-breakfast. Inuna ko lang to kasi kagabi pa ako nakababad eh.
Ayan. <clears throat> Itong mga ginagawa kong contest guys, no? <laughs> Sa sarili ko to. Kung ano na ano na lang yung mga gawain ko sa bahay. At mamaya naman guys, uh, magbiyahe tayo papuntang uh, Seafood City. Minsan naman guys, kung napansin nyo, uh, wala akong uh, voice kasi uh, nag-ingat ako sa ano, yung minsan pag nasa grocery, kagaya nung nagpunta kami ng food bank, so may music doon, ingat tayo sa copyright. Kasi pagka na-monetize na yung channel natin, uh, magkukomplain na yun si Lolo o yung YouTube. Ayan. Super laki ng shoes ko. Ito naman guys, ah, binili ko lang to kahapon sa Goodwill. Pag bumili ka ng brand new nito guys, Skechers, kasi very ano to, popular na shoes. Ito yung pinakauso ngayon na sobrang malambot, komportable gamitin, magaan. Ang mahal to guys, nasa mga one hundred twenty dollars or one hundred seventy, almost five thousand pag binili natin sa pera natin sa Philippines. Pero kahapon nakuha ko lang ito ng five ninety-nine dollars. So sobrang mura niya. Dito lang, sikat na siya. Ayan, gamit na siya. Lalabahan ko lang. Yan, kaya ang tubig niya, oh, magdamag, dumi, oh. Yan, maglagay tayo ng liquid ngayon na ano. Alalay lang para hindi magbalat, ma, ano, tanggal yung mga ano niya. Tahi-tahi niya. Yung tatak niya guys. Oh. Skechers, ayan. Masarap gamitin pagka malinis, mabango. Sa paggamit na kasi ito guys sa iba eh. Kaya kailangan na uh, labahan natin. Yan. Para may pang-upload tayo ngayong umaga kaya <laughs> pagka ano dito guys, upload ka agad ako. So dito guys, araw ng Sabado dito ngayon. Uh, twenty, twenty-five ng November. twenty-five or twenty-six? I'm not sure. <laughs> So, uncut tayo guys, no? Wala akong pinuputol dito sa pag-video natin. Maganda to guys, pang ano, pang travel, pang punta kung saan-saan. Magaan siya eh. Gamitin, masarap gamitin. Mabuti nga natsimpuhan ko eh, kasi hindi ko afford bumili ng mahal guys. Real talk lang, hindi ko afford mamili ng sobrang mahal na branded na sapatos. Yan. Yan, may mga bato pa. Oh. Tanggalin natin yan. Ah, natutuwa ko sa channel natin guys, no? Kasi yung mga subscribers natin, ah, legitimate yun. Yung pure talaga siya na nanggaling sa ibang tao. So, maraming maraming thank you. Uh, shout out sa lahat ng mga subscribers natin. Uh, maraming maraming thank you and I love you sa inyo. Ayan. So, tapon na natin yung tubig guys. Ang dumi-dumi oh. Tatanggalin ko itong ano. Anlawan na natin siya dito guys.
Ayan. Kailangan uh, huwag natin tipirin sa tubig para hindi mangangamoy yung sabon. Ayan. Ito naman isa. Ayan. Sipagan natin guys mag-upload sa YouTube. Kasi yan ang gusto ng YouTube. Sipag tayo mag-upload. Ayan. Kaya, ayan. Tapos uh, lalagyan natin ito ng downy mamaya para lalong mabango itong laba natin. So, almost uh, fifteen minutes na yung paglalaba natin guys. Madali lang naman sa labahan kasi sa gabi, kababad siya. Ayan. Ngayon guys, lalagyan natin siya ng tubig. Tapos lalagyan natin siya ng downy para mabango. Ito downy natin guys. Lagyan natin ng downy para mabango itong sapatos natin. Ayan. So, yun lang guys, no? Uh, maraming thank you sa inyo. Lagi tayong mag-iingat. Pagpalain tayong lahat. At uh, wala akong sawang pasalamatan kayo lahat guys. Thank you, thank you, and I love you sa inyong lahat. See you sa ating next video.